Hi guys! Good morning! So it's me again, your host. Host talaga, Jenalyn. And this is...
And Justin.
And... Ayan, magja-jogging kami today kasi gusto kong makita yung buong subdivision ng Holiday Homes. Ayan. So si Justin yung maghahawak ng camera and of course kami ni Mian yung magja-jogging. Sabay na kami tatlo. At bago yan, intro muna tayo. So, hi guys! Good morning! Good morning again. This is my ate. Oo. She's my first cousin. So, bago kami aalis, ayan. Mag-hi ka muna, ate.
Hi, good morning. <laughs> Wala pang milamos.
<laughs>
A few moments later.
Alright, so nasa labas na po kami ng subdivision. Ayan, naglalakad muna. Kasi mamaya pa naman. So, bak muna kami. Tada! Hi guys, let's go! <laughs> Iniwan. <laughs> Yan tayo eh. Ayan silang dalawa.
Ano? Ay, wala tayong mas. Ano?
Ayan guys, andito na kami. Malapit sa, ay, meron silang malaking, anong tawag nito? Ay, court. Yan. So, need ko po kasi din mag-exercise. Para pang ano dun sa paghinga, pagkakanta. Kasi po, ayan, yung dalawa kong kasama. <laughs> Uy, mag-wave kayo. <laughs> Ayan. So, hindi
Maganda dito tayo daan. Kalubog si Tito.
po kami naka-face mask. Kasi, alam niyo na. <laughs> Parang ang hirap mag-jogging na naka-face mask, guys. Kaya ito, pawakan mo na lang kay Justin habang naglalakad kami. Ayan. Dalawahin mo na, bebe, para di talaga ayusin lang natin yung cam.
Ay, dami.
Okay. Ayan.
Dami aso dito ta. Kung tayo tatakbo.
May aso. Hindi tayo tatakbo. Alam mo naman, matangkad. <laughs> Taran! Ano to? Jogging, walking? Ano ba talaga?
Ay, siya.
Hi! Si Lian. Ano yung kanta? Magandang dilag. Oh! <laughs> Si ate, ay. Oh. Dapat pili tayo shopping. No? Hi guys! Lilibutin namin yung ano, subdivision. Kung kaya ba namin libutin? Pero kung hindi, uwian na. <laughs> Ganun lang yun.
Hoy, may tricycle tabi.
Ay. <laughs> May tricycle din dito. Pumapasok. Ayan.
Dito na tayo.
Dito na.
Papuntang guard house yan.
Pamain na lang sa halaman, guys. Pamain. Joke. <laughs> Hindi po yan sa amin. <laughs> Dumadaan lang po kami. Ang ganda ng mga tanim ni ate. Tingnan nyo, guys. Hala. O, diba? Tag 1.5 na yan, diba? Pag sa ano? Pag binibenta. Ha? Galing. Ay, hi ate. Good morning. <laughs> Ang sexy ni ate na nagdidilig sa halaman. <laughs> Ayan. Dahil lang kami. Ay, ang galing. May ano dito, guys. May mga lahat ng mga ano sa bahay. Meron silang mga tanim.
Ayun ako sa Yan yung aso, tatakbo.
O, diba? Merong malunggay.
<laughs> Dito kami nanood. Dito kami oh.
Ang galing.
Hinabol kami ng aso. Tagal naman kita lumabas ano. Makikisabay kagad ako.
So, ayan.
Dahil may
Doon din sa ano, doon sa bahay nila ni ate. Ang sabi ko kay ate, magano kami ng maliit na store para libangan na rin namin ng mga bata. Kasi malapit na po talaga siyang aalis, guys. It's either December or January. Hinihintay na lang po kasi yung visa. Kasi may mga kids din na naglalaro. Maganda dito sa, say hi! <laughs> Hi!
Hi.
Ano, maganda dito sa lugar ng ate ko kasi pwede nang lumabas yung mga bata, nakakapaglaro na sila. Unlike sa city talaga na, alam niyo yun, kailangan talaga nasa bahay lang yung mga bata. So,
Tapos nung kasalubong natin no.
ayan.
Ano?
Tsaka hindi kami takot guys na hindi mag-face mask kasi nasa loob naman kami ng subdivision. Ay, kaya napagod na ako.
Wala naman masyadong tao.
<laughs> Napagod agad. Naglakad lang.
Ay, si kuya.
And pupuntahan namin yung boyfriend ng ate ko. <laughs> Nandito lang siya sa, ano kasi siya eh,
Guard.
security officer ng subdivision.
Patay tayo dyan. Wala tayong face mask.
So baka papagalitan kami nito kasi wala kami face mask.
Wala kaming face mask.
Pero mag-good morning kami kay kuya. <clears throat> Ayan. Halika dito.
Ako na nga lang. <laughs> Ang bagal kasi.
Baka putol kami dyan. <laughs>
Wait lang. Hawakan mo maigi.
Kami kay kuya.
Dito na tayo sa jogging house. Dito na kami sa...
Ito kami sa garden.
Pakita ko yung bahay.
Hi, kuya! Good morning!
Wala kayong face mask.
Siya po yung boyfriend ni ate ko. So, security officer po siya dito. Char. <laughs> Kaya, parang ang lakas ng loob namin guys na mag-jogging na walang face mask. Hindi kami dadakpin. Malapit na rin naman yung outie, kuya. Maglilibot ulit kami.
So, bye!
Bye, kuya!
Bye-bye! Saan kayo papunta? Dapat pa ganun. Wala akong face mask! Face mask!
Wag na!
Oh, dito kami!
<laughs>
And guys, ayun o, may pinapaayos pa lang.
Baka gusto niyong ano, baka gusto niyong kumuha ng isang unit. Diba? Kapagod pala. Naglalakad pa lang yan, ah. Okay.
Ano siya sa'yo?
Dito muna kami. May i-jogging pa ba? <laughs> Wala naman ako dyan. Giatay eh. <laughs> Dapat ano? Dapat,
Ulit kami, dito makikisabay na ako. Di, may aso.
anong kapay?
Uwi na ako.
Ha?
Uwi na po.
Kaya mo, be? Ano?
Sakit na po ako. Ano?
Hmm?
Uwi na po ako. Magka-uwi. Sabay.
Uy, dito ka! <laughs> Ba't ka nandyan? <laughs> Aray. Ay, pinagpapawisan na.
Tara na. Wala na.
Sarap na mag-ano. Go.
Pauwi na kami.
Tara, jogging.
Sakit ng paa ko, man.
Wala lang talaga yung ginagawa natin. Nakakad lang.
Oh, hintayin niyo ako. Oh, guys, iniwanan ako. Hindi ko kaya.
Ang layo mo na!
Eh, tumatakbo kayo. Ang bilis eh.
Habol!
Ah, masakit ng paa ko tumayan eh.
Oh, sige ako mag-ano. Kakamera.
<laughs>
Guys, oh.
Masakit yung?
Paa ko.
Ay, nangyari. Hi guys!
Sapatos.
Pauwi na kami. Pinagpawisan lang naman ako konti. Yan lang.
So, yan yung OA, OA, OT niya.
Tingnan nyo guys, ang ganda ng bulaklak. Tapos pantay yung pagkagawa. Ang galing. Lola pala tayong dalang pera, bibili sana tayong pandesal. So, it's my first day. And sana may kasunod pa bukas.
Yeah.
Masakit na yung paa niya, guys.
Guys, so.
<laughs> Kawawa naman.
Actually, pauwi na po kami.
Hindi ako marunong mag-cameraman.
Hindi ko na kinunan yung ibang part ng subdivision kasi masyadong mahaba. Baka masyadong malaki, mahaba. Baka kasi hindi na ano yung papanoorin ng iba. So yung mga short-short ano lang. Woo!
Guys, no.
Baka manghihingi kami ng ano, malunggay. Kasi igugulay.
Ha? May malunggay naman dun sa bahay.
Wala na, maliit na lang yan. Try natin manghingi kay ate.
So, hingi siya ng malunggay.
Ay po! Pwede po humingi malunggay, ate. Ayan! Yay! <laughs> Bibigyan tayo. Kasi yan na sa dulo.
Yan si Ate.
Thank you po! Ay, ang hirap pagbaliit, guys. <laughs> Si Mama matatangka dyan, bless. Blessed kayo talaga, guys. Si atay, uy! Ay, sa papasa.
Oh, may cute-cute na dog.
Okay na to. Thank you, ate! Ha? Meron na kami malunggay.
Daming sasakyan, no?
First vlog ko here in Holiday Homes.
Cavite.
<laughs> Sana bukas meron kasunod.
Oo naman. Mag-face mask na tayo.
<laughs>
Sama ko pag doon.
Kakatakot eh, kaya.
Kasi magpipicture ko doon sa open.
Guys. <laughs> Hindi siya nagsadya. Yan guys, so yung court namin. Yan, ang laki, diba?
Oh, ay, tanggalin mo na yung papa. Malunggay din.
Malunggay girl.
Ayan yung malunggay. O, diba? Fresh na fresh. So, ayan. Laki ng mukha ko, guys. <laughs>
May nasa likod, may nandun po.
Pauwi na kami.
Lapit na kami.
Nakahingi po kami ng malunggay. So, ayan. May mga tanim-tanim kasi din yung mga tao dito. Pagpasensyahan nyo na yung mata ko, guys, kasi kagigising lang.
Hindi to jogging.
Ano talaga siya eh. Namamaga. Pag bagong gising ako. Hi, Mayan!
Hello.
Uwi na kami.
She said I'm sure.
Pagpawisan na nga ako eh. Shoutout sa nag-iisang pimples ko. <laughs> Ayan. So, again guys, thank you so much for watching for my video today. So, see you in my next video. This is my first vlog here in Holiday Homes, General Trias, Cavite. So, see you again.
Bye-bye!
Bye-bye!